Aries, ang pahiwatig kung may obligasyon ka sa mga kausap, mas mainam na maging tapat at bukas sa iyong iniisip. Kapag ginawa mo ito, mas madaling makikilala kung sino ang tunay na dapat mong samahan at sino ang hindi karapat-dapat sa iyong tiwala. Huwag kang mangamba kung hindi ka nila suportahan, dahil dito mo rin makikita kung sino ang handang manatili at magbigay ng tunay na pagkalinga sa oras ng pangangailangan, ang pinapahiwatig. Pagdating naman sa trabaho, mas mabuti ngayong araw na huwag ka munang masyadong magsalita. Piliin ang pagiging matahimik at mag-focus sa iyong mga gawain. Ang katahimikan ay magiging kasangkapan mo para makagawa ng maayos na diskarte. Ito ang magdadala sa iyo ng asenso at mas magandang oportunidad na makakabuo ng mas matatag na kinabukasan. Tandaan, hindi sa dami ng salita nasusukat ang galing kundi sa husay ng gawa. Sa usapin naman ng pera, kailangan mong mag-ingat. Kapag napansin mong ang kausap ay masyadong madaldal o maboka, mas mainam na huwag kang basta magtiwala. Iwasan ang mabilisang desisyon at huwag patulan ang padalos-dalos na salita. Kung kinakailangan, tapusin ang transaksyon ng mahinahon at may disiplina. Sa ganitong paraan, mailalayo mo ang sarili mo sa posibleng abala o pagkalugi at mapapanatili mong ligtas ang iyong pinaghirapang yaman. Aries, kaibigan zodiac ngayong araw, Sagittarius. Mga swerteng kulay, neon green at silver, nagbibigay ng lakas at malinaw na direksyon. Mga swerteng numero, number 11, number 24, number 36, pahiwatig ng bagong simula, progreso, at kumpiyansa. Taurus. Ngayong araw, ayon sa iyong gabay, mas mabuting iwasan muna ang pagiging diretso sa pagsagot. Kung hindi ka sigurado, huwag munang magsalita at hayaan ang tamang oras para makabuo ng sagot. Sa pamilya, huwag ka munang maging masyadong aktibo sa mga usapan, mas makabubuting maglaan ka ng oras para sa sarili. At kung may maliit na oportunidad para kumita, ipagpaliban muna dahil baka hindi ito magdulot ng magandang resulta, ayon sa iyong gabay. Sa usaping pera, huwag muna maglabas para sa pagpapautang o pagtulong.
Hindi ito ang tamang panahon, at maaaring magdulot ng pagkaubos ng iyong yaman. Sa bahay naman, kabaligtaran ang pahiwatig, maging bukas sa bisita dahil maaari silang magdala ng saya at bagong oportunidad. Sa trabaho, huwag kang masyadong kabahan o magpakontrol sa lahat. Mas mainam na maging natural at bukas sa pakikipag-ugnayan. Ang pagiging magaan sa pakikisama ay magdadala ng suporta at magpapabilis ng pag-unlad sa hinaharap. Taurus. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Virgo. Mga swerteng kulay, beige at dark blue, nagdadala ng focus at proteksyon. Mga swerteng numero, number 7, number 18, number 29, pahiwatig ng tiyaga, disiplina, at kasiguruhan. Gemini. Ang pahiwatig ngayong araw, mas makabubuti para sa iyo ang huwag agad gumawa ng sarili mong pasya. Sa halip, makinig ka muna sa mga suhestyon at payo ng mga taong malapit sa iyo, dahil may mga ideya silang makakatulong upang maiwasan ang mga maling hakbang. Ang pagiging mapagpakumbaba at handang tumanggap ng payo ay magbubukas ng mas maayos na daloy ng mga gawain. Kung may balak kang planuhin, huwag mo munang ituloy mag-isa, hintayin mo ang tamang oras at gabay bago ito gawin, ang pinapahiwatig. Sa pamilya at tahanan, mainam din ang pagiging kalmado at hindi palaging palabiro o masayahin. Mas makakabuti kung minsan ay tahimik ka lamang, at pinagmamasdan ang mga nangyayari. Mula rito, makakakuha ka ng mas malinaw na pananaw, at matututong pahalagahan ang mga simpleng bagay na nakikita mo. Ang pagiging mapagmasid ay magdadala sa iyo ng dagdag na pag-unawa at mas matibay na koneksyon sa kapamilya. Sa usapin ng pag-ibig, mas ligtas kung hindi mo agad ibinabalik ang tiwala kapag may suliranin. Obserbahan muna ang sitwasyon at tiyakin na natuto na ang iyong mahal bago ka magbukas muli ng puso. Sa ganitong paraan, mas napapangalagaan mo ang sarili mong damdamin, at iwas sa paulit-ulit na sakit. Tandaan, kahit may kasaganahan sa material o pera, hindi nito mapapalitan ang kapanatagan ng isip at puso sa pagmamahalan.
Gemini, kaibigan zodiac ngayong araw, Libra. Mga swerteng kulay, yellow at black, nagbibigay ng tapang at kalinawan sa desisyon. Mga swerteng numero, number 25, number 20, number 33, pahiwatig ng ideya, mabilis na aksyon, at koneksyon. Cancer, ngayong araw, ang pahiwatig ay dapat maging maingat, lalo na kung may lumapit tungkol sa negosyo o alok na may kinalaman sa pera, kahit pa matagal mo nang kakilala. Ang pag-iingat ang susi para maiwasan ang posibleng abala o maling desisyon. Sa mga usapan, mas mainam na maging malinaw at diretso ang iyong paninindigan. Kung may nakikita kang mali sa sinasabi ng kausap, huwag kang matakot magsalita at agad magpaalam kung hindi maganda ang daloy ng usapan. Ang pagtanggi ay makabubuti para sa iyo ngayong araw. Sa trabaho, magiging maayos ang takbo ng buong araw. Walang malaking problema ang lilito sa mga gawain. Ang dapat mong iwasan ay ang mga kasamahan na masyadong masungit o mahilig magdala ng negatibong enerhiya, dahil sila ang posibleng maging sanhi ng stress. Sa pamilya, magandang pahiwatig na dumalaw ka sa iyong mga magulang. Ang pagbisita ay magdadala ng masaganang enerhiya ng swerte at magbibigay ng positibong aura sa inyong samahan. Ito rin ay pagkakataon para magbahagi ng kasayahan at suporta. Sa pag-ibig, positibo ang enerhiya ng araw. Ang maayos na komunikasyon at pagkakaunawaan ang magbibigay ng tibay at ginhawa sa inyong relasyon. Ang mga simpleng pag-uusap ay magdadala ng kasiglahan at mas matibay na samahan sa inyong dalawa. Cancer, kaibigan zodiac ngayong araw, Pisces. Mga swerteng kulay, aqua blue at pearl white, nagdadala ng payapa at malinis na enerhiya. Mga swerteng numero, number 21, number 14, number 25, pahiwatig ng pagkakaisa, gabay, at oportunidad. Leo, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabi na kung may kausap ka, mas mainam na peralin ang pagiging maunawain at huwag agad magpasyang dala ng emosyon. Sa mga bagay na may kinalaman sa pera, mag-ingat sa anumang hakbang na gagawin.
Iwasan din ang pagiging masimangot dahil nakakaapekto ito sa daloy ng iyong swerte at nagpapahina sa iyong enerhiya. Kung may kinalaman sa investment o puhunan, ipinapayo na umiwas muna. Hindi ito tamang panahon upang makipagkasundo o sumubok ng bago, dahil maaari lamang itong magdala ng bigat at kalungkutan. Sa usapin ng pera, maging mapanuri at huwag munang maglabas ng halaga sa pagpapautang o pagtulong na lampas sa iyong kakayahan, sapagkat maaari itong magbawas sa iyong swerte sa pananalapi na mahalaga para sa iyong pag-asenso. Pagdating naman sa pagmamahalan, maayos at payapa ang araw. Walang indikasyon ng pagtatalo hangga't nananatili ang tiwala sa isa't isa at patuloy kayong masayang nag-uusap tungkol sa mga plano ninyo. Ang pagkakaroon ng bukas na komunikasyon ay magbibigay ng dagdag na grasya at magpapanatili ng magandang kalusugan para sa inyong dalawa. Leo, kaibigan zodiac ngayong araw, Aries. Mga swerteng kulay, gold at crimson red, nagbibigay ng tapang at inspirasyon. Mga swerteng numero, number 10, number 19, number 28, pahiwatig ng tagumpay, liderato, at lakas. Virgo, ngayong araw, ayon sa iyong gabay, dapat ay wala kang alinlangan sa mga isasagot mo sa mga taong nagtatanong, lalo na kung nais mong makuha ang kanilang tiwala. Pero kung may bagay na hindi mo alam, mas mabuting manahimik na lang kaysa magkamali. Sa pamilya, maganda ang daloy ng usapan at samahan. Kapag may pagkakataon para kumita kahit maliit, ituloy mo, dahil makapagbibigay ito ng saya at magandang karanasan. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Sa usaping pera, maganda ang pahiwatig tungkol sa pagtulong at pagpapautang, lalo na sa magulang at kapatid. Ito ay magbubukas ng mas maayos na daloy ng biyaya para sa iyo. Ngunit sa tahanan, ipinapayo na huwag munang tumanggap ng bisita upang mapanatili ang katahimikan at maganda ang enerhiya. Sa trabaho, maging maingat sa kilos at salita upang makaiwas sa suliranin. Piliin ang mga taong alam mong mapagkakatiwalaan, dahil sila rin ang maaaring maging katuwang mo sa hinaharap. Virgo, kaibigan zodiac ngayong araw, Capricorn. Mga swerteng kulay, olive green at gray, nagdadala ng balanse at praktikalidad.
Mga swerteng numero, number 9, number 15, number 32, pahiwatig ng sipag, pasensya, at malinaw na plano. Libra, ngayong araw, malakas ang iyong aura ng kaayusan at positibong enerhiya. Kapag sinunod mo ang iyong mga plano, makakagawa ka ng mga bagay na tunay mong kagustuhan at magbibigay ng kasiyahan. Gayunman, maging maingat sa paggawa ng mga pangako dahil maaaring magdulot ito ng bigat sa hinaharap kung hindi mo ito agad matutupad. Ang pinakamainam ay ayusin muna ang sarili at tiyakin na handa ka bago mangako. Ngayong araw, mas malakas ang iyong sex appeal, kaya't mag-ingat sa mga tukso. Maging mahinahon at pag-isipan mabuti ang bawat desisyon lalo na sa usaping pag-ibig. Sa pamilya at tahanan, ang pagiging bukas at masiglang makipag-usap ay magdadala ng dagdag na kaalaman at kasayahan. Ang pagbabahagi ng ideya at damdamin sa kapatid, magulang, o kapamilya ay magpapatibay ng samahan at magdadagdag ng magandang enerhiya sa inyong pamumuhay. Sa pag-ibig, ang pagtitiwala ay mahalagang ibalik sa iyong mahal lalo na kung nagkaroon ng maliit na suliranin. Ang pagpapatawad at pagbibigay ng pagkakataon ay magdadala ng katahimikan sa puso at isipan. Tandaan, hindi sapat na may pera o kaginhawaan, ang tunay na kasiyahan ay nagmumula sa pagkakaunawaan at pagmamahalan. Libra, kaibigan zodiac ngayong araw, Gemini. Mga swerteng kulay, pink at navy blue, nagbibigay ng harmony at kumpiyansa. Mga swerteng numero, number 6, number 21, number 30, pahiwatig ng relasyon, pagkakaisa, at pag-unlad. Scorpio, ngayong araw, ang pahiwatig ay mas mainam na maging bukas sa mga alok o suhestyon, kahit galing pa sa taong hindi mo pa ganoon kakilala, lalo na kung may kinalaman ito sa negosyo. Sa pagiging open, may posibilidad na may bagong oportunidad na pumasok para sa iyo, ayon sa iyong gabay. Sa mga usapan, iwasan mong agad tutulan ang ideya ng iba. Subukan mong pakinggan muna, dahil baka sa pagbibigay mo ng tiyansa ay magkaroon ka ng karagdagang benepisyo.
Ang pasensya at pakikisama ang mas makakatulong sa iyo ngayong araw. Sa trabaho, may posibilidad na may ilang hamon o gawain na hindi agad matatapos. Ngunit sa halip na iwasan ang mga taong masungit o mahirap kasama, ang pahiwatig ay subukan mong makibagay at maging kalmado, dahil dito ka mas makakahanap ng tamang solusyon. Sa pamilya, ang pahiwatig ay mas mainam na ikaw ang dalawin kaysa ikaw ang dumalaw. May darating na magandang balita mula sa kamag-anak, na magdadala ng kasiyahan at positibong enerhiya para sa iyo. Sa pag-ibig, may ilang hindi pagkakaunawaan o simpleng tampuhan na maaaring lumitaw. Ngunit sa pamamagitan ng pagbibigay ng oras at pakikinig, mas mapapalalim ninyo ang inyong relasyon. Ang pagkakaiba ng opinyon ay magiging daan para mas lalo kayong magkaintindihan. Scorpio, kaibigan zodiac ngayong araw, Cancer. Mga swerteng kulay, maroon at charcoal black, nagdadala ng tapang at proteksyon. Mga swerteng numero, number 8, number 17, number 27, pahiwatig ng kontrol, determinasyon, at swerte. Sagittarius, ngayong araw, ang pahiwatig ng gabay ay nagsasabi na ang pakikipag-usap mo sa iba ay magiging magaan at puno ng positibong enerhiya. Hindi mo kailangang masyadong mag-alala dahil ang iyong mga desisyon ay masusuportahan ng malinaw na kaisipan at tamang pag-unawa. Sa mga bagay na may kinalaman sa pera, ito ang tamang oras upang maging gumawa. G-plano, o lumilka at maging masigasig, sapagkat may mga oportunidad na maaaring magdala ng dagdag na kita, ayon sa iyong gabay. Kung tungkol naman sa investment o puhunan, ngayon ang angkop na panahon upang pakinggan ang mga ideya at mungkahi ng iba. Ang pagiging bukas sa mga panukala ay magbibigay sa iyo ng bagong pag-asa, at posibleng maghatid ng magagandang resulta. Hindi ka rin dapat matakot maglabas ng pera para sa mga plano na may malinaw na direksyon, dahil ito ay maaaring magbigay ng dagdag na biyaya at pag-unlad. Sa usaping pagmamahalan, masigla at puno ng saya ang araw. May indikasyon ng mas matamis na samahan at mas malalim na tiwala sa isa't isa. Ang mga plano ninyo ay tila nagiging mas malinaw at mas tiyak, kaya't ang bawat pag-uusap ninyo ay nagbibigay ng bagong sigla at dagdag na inspirasyon sa kalusugan ng inyong relasyon.
Sagittarius. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Aquarius. Mga swerteng kulay, turquoise at white, nagbibigay ng kalayaan at positibong pananaw. Mga swerteng numero, number 3, number 13, number 26, pahiwatig ng paglalakbay, adventure, at pagkatuto. Capricorn. Ang pahiwatig, kung may obligasyon ka sa mga kausap, mas mabuti ngayong araw na huwag mo munang ilabas ang lahat ng nasa iyong isipan. Ang pagiging maingat sa pagsasalita ay magdadala ng mas magandang resulta, kaysa sa pagiging diretso at lantad. Hindi lahat ng bagay ay dapat agad ipakita o iparinig. May mga pagkakataon na mas mainam ang pananatiling pribado upang hindi masayang ang tiwala o pagkakataon na darating sa iyo. Ang pinapahiwatig. Sa usapin naman ng trabaho, kabaligtaran sa pagiging tahimik, mas makabubuti para sa iyo ang ipakita ang iyong kakayahan. Huwag kang matakot na magbahagi ng iyong opinyon at ideya, dahil dito makikita ng iba ang iyong galing at magiging daan para sa mas mabilis na pag-unlad. Ang pagiging aktibo sa talakayan at pakikisalamuha ay magdadala ng mas malalaking oportunidad para sa iyo. Tandaan, minsan ang pagiging bukas ay siya ring nagiging susi para makuha ang suporta ng mga tao sa paligid mo. Sa pera naman, hindi mo kailangang palaging maging sobrang maingat. Ang pagiging mas handa na makinig, at makipag-usap kahit sa mga taong masyadong maboka, ay maaari ring magdala ng pagkakataon. Hindi lahat ng madaldal ay may masamang intensyon. Ang ilan ay maaaring may hatid na impormasyon o ideya, na magiging kapaki-pakinabang para sa iyong pinansyal na kalagayan. Kaya imbes na tapusin agad ang usapan, makinig muna at alamin ang tunay na laman ng kanilang sinasabi. Capricorn. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Taurus. Mga swerteng kulay, brown at silver gray, nagdadala ng stability at kasiguruhan. Mga swerteng numero, number 40, number 22, number 31, pahiwatig ng disiplina, plano, at matibay na pundasyon.
Aquarius. Ngayong araw, ang pahiwatig ay nagdadala ng kasiyahan at bagong oportunidad. May makakausap ka na maaaring magbigay ng magandang proposal o ideya. Kung ito ay pag-aaralan mong mabuti, maaari itong magbukas ng bagong pag-asa na pagkakakitaan o pagkakakitaan ninyong dalawa. Malakas din ang enerhiya mo ngayong araw sa larangan ng pakikipagkapwa. Kaya mong mapagkasundo ang mga may maliliit na suliranin sa pamilya at maging tulay ng pagkakaunawaan, ang pahiwatig iyong gabay. Sa tahanan, may paalala para sa isang miyembro ng pamilya, mainam na ipaalala sa kanila na umiwas muna sa mga usapang may kinalaman sa pera, dahil maaaring hindi maganda ang dulot ng ganoong pakikipag-usap. Sa halip, ituon ang oras sa mga bagay na mas nakapagpapasaya at nakapagpapalakas ng samahan ninyo. Sa trabaho, wala kang dapat ipag-alala dahil maayos ang daloy ng gawain ngayong araw. Ang pagiging maunawain at masayahin mo sa mga kasamahan ay siyang susi para maging magaan ang kapaligiran. Habang masaya kang gumagawa, mas makikita ng mga superior ang iyong pagiging maaasahan, at mula rito ay darating ang pag-unlad at tiwala na matagal mong hinahangad. Aquarius. Kaibigan Zodiac ngayong araw, Leo. Mga swerteng kulay, electric blue at white smoke, nagbibigay ng sigla at malinaw na direksyon. Mga swerteng numero, number 10, number 23, number 35, pahiwatig ng pagbabago, ideya, at pagkakataon. Pisces. Ngayong araw, ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya, na magdadala ng swerte sa iba't ibang aspeto ng iyong buhay. Maraming oportunidad ang maaaring pumasok, ngunit dapat mong iwasan ang mga taong tila tahimik ngunit mahilig magsalita ng sobra dahil sila ang posibleng magdulot ng kapahamakan lalo na sa usapin ng pera. Sa iba namang makakasama mo, magiging magaan at kapaki-pakinabang ang usapan, at ito ang magbibigay ng dagdag benepisyo para sa iyo ngayong araw, ang pinapahiwatig. Sa tahanan, maganda ang pahiwatig kung may biglaang bumisita sa iyong bahay. Ang mga bisitang ito ay maaaring magdala ng bagong ideya para sa pag-asenso, o kaya'y magbukas ng pagkakataon na makasama kanila sa isang proyekto o gawain na makakatulong sa iyong hinaharap.
Kung sakaling may mag-alok ng trabaho o oportunidad sa ibang bansa, hindi pa ito ang tamang panahon para sa iyo. Ang iyong swerte ay hindi pa sapat para magtagumpay doon. Ngunit kung may anak o kamag-anak na may interes sa ganoong bagay, mas malakas ang kanilang enerhiya at aura para sa tagumpay sa abroad. Sa trabaho, mainam na maging maingat sa pakikipag-usap. Huwag mong ipilit ang iyong mga kagustuhan at iwasan ang mga salitang maaaring magdulot ng alitan. Ang pagiging kalmado at mahinahon ay magbubunga ng maayos na araw, at maaari pang magdala ng biglaang pag-unlad kung ikaw ay magpapakita ng tiyaga at pagiging mapayapa sa kilos at salita. Pisces, kaibigan zodiac ngayong araw, Scorpio. Mga swerteng kulay, lavender, at green, nagdadala ng kalma at inspirasyon. Mga swerteng numero, number 12, number 16, number 34, pahiwatig ng pag-asa, gabay, at masusing pag-iisip.